Oh, good afternoon, mga tolls and friends. Mga tolls and friends, good afternoon, ara-ara. Nandito ako ngayon, no, sa barangay papuntang Abiag. Dito, daan, no, yung daan, no. Doon ako galing, oh. Yan, doon ako galing, tapos karsada yan, highway. Ito yung daan ng papuntang Abiag yan. Ito pala, nasasakupan pa ito ng Binaliwan Minor. Barangay Abiag yan, papunta doon. Malayo pa yan, mga 1 kilometer pa siguro. So hanggang dito lang tayo, no, kasi naghahanap tayo kung anong maigugulay. Naghahanap tayo ng mga kung pwedeng maigulay ba. Yan, hanap tayo diyan, hanap pa, hanap. Maghanap ako ng anong pwedeng maigulay, no, para bukas. So hanap tayo. Yan, dito tayo, nandito na tayo sa tulay, oh, ng Abiag. Tulay papuntang Abiag. Yan, tingnan natin kung may mga niyog na lahin. Oh, ito na pala yung tulay ng Abiag. Oh, na ano na, parang sira na to. Hala ka. Parang pwede pa kaya ito? Ba't parang sira na to? Ano kayang kahoy, ano? Yan. Yung tulay nila, mga tolls and friends, parang sira na, oh. Pero try natin na baka pwede pang matulay. Pwede pa atang dumaan dito eh. Oh, parang nakakatakot na to. Tibay pa kaya to? Lumalagapok pa. Hanggang dito na lang siguro tayo. Ay, baka mablusod dyan. Hirap na. Ayun, may papaya. Yun ang papaya, pwedeng igulay. Kaya lang maliit pa. May papaya, kaso maliit pa. Ayun, oh. Wala, maghanap tayong iba.
Hanap tayong iba. Yun, tingnan natin baka may isda. Ayun, ang laking tilapia, oh. Malalaking tilapia dito. Yun, oh. Yan. Ang lalaki, ano? Tilapia, oh, ang lalaki, oh. Yun, oh. Ilapit natin, ha. Yan. Yan, lapit pa, lapit. Yan. Ang lalaki, oh. Yan, tilapia yan, eh. Malapit pa, oh. Yan. Oh, ang lalaking tilapia dito, oh. Oh, yan. Saan na ba yun? Oh, ang lalaki, oh. Ang lalaking tilapia dito, ah. Nawala na. Saan na kaya yun? Ayun sila, oh. Ang lalaki, oh. Nasa tabi na sila, oh. Yan. Ayan, kita nyo ba? Ayan, nakikita nyo ba siya? Yan, nakikita nyo? Yung may tao, tayo yung may tao. Hop, umuuyog, umuuyog, oh. May tao dumaan, oh, yan. Kaway-kaway naman, oh. Kaway-kaway. Ayaw, ayaw. Ang lalaking tilapia dito. Parang sa wala lang yung lakad niya. Eh, dumaan niya tayo. Ay, nakakatakot naman to. Malalaki palang tilapia dito. Ano yun? Ayun na yung dumaan, oh. Ang bilis niya. Ang bilis niyang dumaan, <laughs> mga tolls and press. Ayun na siya, oh. Nawala na. Ang bilis niya. Mabilis lumakad. Dito sa papunta, may daan pala doon bago. Ah, mayroon palang daan, no, nilagyan nila para sa motor. Ah, okay ah. Dati kasi wala dito eh. Nung pumupunta ako dati dito, wala yan eh. Ah, develop na pala, no. Mayroon na palang daan papuntang Habiag na motor. Yan, ito bago lang to eh. Ngayon ko lang nakita to. Yan.
Ito kasi sa tao. Yan. Yung daanan sa tao, yan. Nilagyan nila ng kalsada papuntang Abiag para sa motor. Ah, okay ah. Develop ng ano pala oh. Yung tulay lang din na develop. So hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa aking viewers. Tolls and friends. I salute you all. God bless. Wow!